Ang video na ito, mga kaubayan, ay kararating ko lamang po dito sa Castillejos, Zambales. At pagbaba ko po ng sasakyan, nakita ko po itong mga ito. Ang dami pong kulitis, mga kaubayan. Itong kulitis na ito, mga kaubayan, ay napakabisa po. Ito, napanggamot sa mga may problema sa dugo ng mga babae. Itong kulitis na ito, itong tangkay niya na ito, mga kaubayan, ay kinukuha po namin yan at linalaga. Yung mga naglulukong menstruation ng mga babae, yung mga namamaga yung katawan, yung hindi po napagkakatulog. Marami pong nagagamot itong kulitis na ito, mga kaubayan. Yung mga ganyang klaseng kulitis, marami pong nagagamot ito, mga kaubayan. Kinukuha po namin itong tangkay na ito, itong tangkay ng kulitis na ito, at linalaga po namin. Pati na itong dahon niya hanggang ugat po. Linalaga po namin yan, mga kaubayan. Yung mga tao na na-stress po, namamaga po yung kanilang katawan, yung mga babae na sira po yung kanilang menstruation, ay yan po, itong kulitis na ito, mga kaubayan, ang isa sa mga ginagamit namin na panglunas sa kanilang mga karamdaman. Napakarami po, nagkalat lamang po dito sa daanan, mga kaubayan. Tignan po natin, oh, ang dami, oh. Nagkalat lamang po dito sa daanan itong mga kulitis na ito. Baka mamaya po, pag uwi ko mamaya, ay dadaan ako dito at kukunin ko po yung mga yan, mga kaubayan. Kasi po, yung mga na-stress, napapagod na mga katawan natin, namamaga yung mga kalamnan natin, maganda po na inom tayo ng ganito, ng kulitis na ganito, mga kaubayan. Yan po. At yung mga hindi na pagkakatulog, yung mahirap pong kunin yung kanyang tulog, ay ito rin po ang kadalasan na ipinapainom po namin sa mga mahirap matulog po, yung mga insomniatic po. Ito rin po, marami pong mga benepisyo ang nakukuha natin dito sa kulitis na ito, mga kaubayan. Kaya maraming klase ang kulitis, pero kahit na anong klase yung kulitis po, kahit na mga wild na kulitis, kahit yung mga may tinik po, ay pwede po yan. Kahit yung mga American spinach na tinatawag, na sinasabi po nila, ay pwede po yon, mga kaubayan. Basta't kulitis po. Yan po ang kakayahan ng kulitis. Marami pong salamat.